Habang bata pa sila, may experience din nila yung mga ganito mga idol. <laughs> Ayaw. Ang ganda ng view. <laughs> Ayan. Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat dyan mga idol, no? Kilalang kilala niyo na yung sapa na to mga idol, no? Bali, ano nga lang siya ngayon, baha. Na timing kami mga idol na baha pagpunta namin kasi sobrang lakas pala ng ulan kagabi dito. Ayan, andito pala kami ngayon sa ano mga idol, sa Mura. Sa ano po, sapa ng Katong. Kung naalala niyo po yung last upload, yung previous last na upload namin mga idol. Ay, hindi previous. Kasi yung previous, bago pa lang yung last na upload namin. Mga ilang taon na din. Dito kami nag-asal lang, nagluto ng manok, yung pinaikot natin sa tubig ba. Doon sa kabila. Tapos, bumalik kami ngayon. Kasama na sila. Muy Muy, si Nervy, si Iboy, si Kuyo. Dito si Kuyo. Maliligo sana kami dito. Kaso, yun na nga, umulan pala dito ng malakas. Ah, luyos motor mga idol eh. <laughs> Ah, nagmotor kami dito mga idol. Akala namin ba na hindi nakabaha, pero okay lang naman yung baha na yan mga idol kasi malinis naman yung tubig dito eh. Galing naman talaga sa ano, sa bundok. Kaya maligo pa rin kami ngayon. Nung balak sana namin, daanan sa Idol Katik, mamingwit kami dun sa dam. Kaso wala siya, trabaho pala siya ngayon. Kaya dumiretso na lang kami dito. Mamaya lang kami mamingwit pag ano na, bandang uwi. Namiss ko rin talaga yung lugar na to mga idol. <laughs> Bigla ang outing ba? <laughs> Ah, wala nang ano to mga idol. Wala nang choice to mga idol. Maski ganito yung tubig nito, ligo pa rin kasi sayang yung pagpunta. Muli. <laughs> Oh, malabo mo eh. Naganahan ko palagi dyan, malakas. Sobrang lakas kasi talaga ng ano, ng ulan kagabi. Kung hindi lang umulan mga idol, alam niyo naman po yung sapa na to, na hindi ito basta-basta lumalabo. Ngayon lang talaga ito lumabo ng ganito ka labo mga idol. Kasi nga napakalakas ng ulan. Pero andito na kami. Ika nga nila, andito na kami. Wala na tayong choice. Di maligo na lang talaga mga idol kahit lubog. Kahit malabo pa yan mga idol. Nung pumunta kami, oo, doon. Doon kami nagluto ng lechon manok. Quiet.
Ano?
Ha? Babaw pa. Layo kayo eh. Kaya nababuan to yun. Bali, yun na nga yung plano mga idol. Ha? Maliligo po kami ngayon. Kahit malabo yung tubig. Maligo po, bisag lubog.
Hindi ko maligo.
Ha?
Hindi magulaw ka, boy.
<laughs>
Nawa.
Kuan lang ni siya, agi lang siya ng kuan ba?
Iba, oh, iba yung mga tao dito mag-outing mga idol.
Uwan.
Basin barag mali ang up up.
<laughs>
Ligo na lang.
Mga idol.
Basig
Shout out sa inyong lahat. I love you.
bunihon kag samot.
Shout out.
Yung balak sana namin ni Muy Muy mag ano,
Idol, where's my phone?
Eh, humulo. Ari ko bugnaw, kanang bugnaw.
yung ang tawag doon eh, mag mana kami ngayon dito.
Para boy, ipako na boy, kaya na yung mga silbi. Ibutang diri boy.
Nagdala ka.
Sa lubot nimo.
<laughs> Paano kami makapamana nito mga idol? Wala kami makukuha nito ngayon. Mag ano na lang no? Ano, mag ligo-ligo na lang talaga mga idol. Nagbaon naman po kami. Asan yung
Kaya niya itong naibangag dito ng daghang bato ya.
Ah, pangpang.
Dito ta.
wala de.
Pwede siguro maglabay yan, ang sige tilapia diri.
Sising eh. Siya ba? Oo.
Nagdala paon.
Na, nagdagang paon na bag.
Pasal ya.
Ito mga idol, may baon po kami na tinapay.
Oh, sakita man jud. Ah, ito.
Daming tinapay binaon namin mga idol.
Yan yung itong nasa tagay bang bato.
Ah, ballpen pa.
Bali, halagang 200 na tinapay mga idol.
Imong kuan paon.
Utap. Tapos bag.
Mapa dalikdik basin.
Tato na mo ha.
Ah.
Oy.
Ito man ang kuan, bubble gum.
Pag-brief rayo.
Day, kita ning kanay kita TikTok.
Kanang naitato ba lami adjud pamunog na
May 7 days.
Di, katong usa.
nay.
Ka guro oy.
Katong nas garapon.
Kana bang nasa 7 days ay 7 days kana bang isa ka semana.
Binbin. Ayaw na paghukas.
Baso.
Paghukas ug maligo nga naman.
Magbaso ko, maligo.
Kailangan na nagdaro ba ang tawag
Mga idol, di siya ta maligo inom tabugnaw.
Nay. Nagdapo ko gagol siya. Dala kami ng gagol sa mga idol. Food trip. Ano yung food trip natin dito? Wala tayong ulam dala.
Boy.
Hindi talaga kami nagdala ng ulam. Sus, may pinag-agi tag kuan mo ka ng tinapa ba? Sardinas sana.
Kabalo ko.
Pamagbato ba para mulang gamay.
Masyado kumpiyansa kami mga idol ba na ano, walang ba.
Ano ka uy, boy?
<laughs> Tabi, tabi, tabi. Be, panabi mo daan be.
Para mulang gamay boy ba?
Ayun yung mga chinilas, uy, ikuan.
Pakasala na Calvin, gidala mo sa nina. Tabi po. First time na nila mga ligo sa sapa, tabi. Baha talaga mga idol. Mga susunod araw nito, lilinaw na to. Madali lang naman kasi luminaw dito mga idol. Tsaka nanghiram kami kay Idol Katik ng pamingwit. Try mo doon eh. Ayaw boy. Ayaw blang.
Ayo ayo.
Ayaw blang. Sao man ni lubog man eh. Wa tayo mahimo ani. Ato lang tas damo niya mo agi.
Kuya.
Kuya. Ngaman.
Kalahutay ka sila kung bating ani.
<laughs>
Ano lagi bola?
Makiguba di ang taglagi.
Wala man.
Ah.
Kaya na ko sila ko ba?
Ah.
Kaya na ko kuya gingan. Na nakuha na.
Lami lagi yung tahag doon niya, may ikog mo ta.
Mga idol sa shoutout. Sila iwa sila kay Day katong falls di ba? Hindi kaya day bugnaw.
Lalo na pag ano, grabe, yung tubig.
Kanang dinaw ni boy.
Oh, yung tubig dito sus, parang
Dinaw lagi ni.
ano mga idol ba, yung glass mga idol. Wala mo eh, malakas yung agos mo eh. Hindi makita ng tilapia yan. Doon na side mo yo.
Di niya tipok-tipok ang mga
Food trip na lang kami mga idol, tinapay. Tinapay na lang. At na lang siya ta magluto, inig makapamasol ta dito. Yung ano namin dito mga idol, maligo na lang po mga idol, tapos ano, ang tawag doon eh? Magkain ng tinapay, tsaka uwi doon, mamingwit.
Agi nagsuka man na ya.
Tabuni boy, kay manggawas. Yan, laki pa ng pamain namin oh. Tsaka gumawa din ako ng pamain sa karpa mga idol. Yung ano ba? Feeds, tsaka ano. Bao namin mga idol. Utap.
Lumawa.
Uy, mga kandingon, ligo ta. Ano to?
Kuya. Kuya.
Hintay ang mga idol oh.
Kuya, Ben. Ah.
Di, eh, ano nyo yung ano, pagkain? Ay, tinapay ba?
Pa! Papa!
Kain tayo.
Panado na sa may kusin.
Ayun, mga idol. Bao namin no. Tinapay na mga balik 100 mga idol. Unya utap.
Mama, basto!
Di na. Kaya maligo tayo mamaya. Magsabaw. Ha?
Ilaw.
Magsabaw, kilaw. Miss na namin yung native na tilapia.
Ya, sabaw ta. Ari din gilid niya nag banal-banaw.
Na binbin.
<clears throat> Kanang tang giguan niya mo nito ah.
Di.
Kakanan ba ninyo?
Kasi, kadalasan ng ano, kadalasan pag umulan sa amin, hindi naman nakakaabot dito. Tinanong ko si Ate Ann, dumaan kami kay Ate Ann, malakas daw yung ulan.
Kaya palitan ni tag 5 mil. Mahal ba kay nga nga kan? Tataran.
Gaya?
Agda kag lugod ba yo?
Oh, sa mga mahilig maghilo dyan.
Oh.
Kaita pod. Tindog-tindog.
Lugod, oh.
Lingan ka do.
Pasalubong ni Kuya Boy.
Yeah, dahil bato sa bukid.
Lugod. Nani ag mabato ba yo?
Na galing yan sa mundo na babakan.
Lingan kayo?
<laughs> Bagong gupit mo yan, hindi pa yung nakaligo mo idol. Sumama lang.
Oh, lingan kayo.
How to make
Yung tubig talaga.
Ano ba to nagdalawan niya itong ituban.
Pero malinis eh. Pwede nga inumin itong tubig na to eh.
Limpyo mo gani kay nagdagan mere.
Magani.
Ang kala ni kanang sa uwang na ba na kan ang babaw ani.
Nalubog.
Kita ka tong video naman naglitson mig manok dire. Oh. Aw wala gato yo.
Grabe tubig ato.
Usay dito la to ya.
Kwan. Watermill, roasted chicken.
Ato na isa. Ito kay
Ay, si Maven.
Doon yun ang side mga idol. Yung nagluto kami ng lechon manok na pinaikot sa ano, tubig.
Ay, swimming pool.
Pwede ulit na, pwede naman yung gawa ng ano, ng part 2.
Ya, kun ko.
Mas ba?
Sarap ng tinapay mga idol.
Others.
May ano, may cheese.
Ah, nindo sa swimming pool dahil. Nindo sa swimming pool. Te. Ate. Te. Beben, te.
Ay, ito de.
Saktan mo ito.
Basta magkalisod mga idol, basta makaubas may ka, may problema. <laughs>
Tumba rin mo na.
Maligo ko. Maligo ko, ligo ko ha.
Sige, ligo ka. Ito muna mga idol.
Pang-brief mo mga ligo mo, kaya na mo pang short, mga basa ta.
Ah, basa na.
Blang, mag-brief lang, kaya mabasa ta lang.
Supporter ko.
Ha?
Supporter ko.
Ay, hindi na.
Ligo. Ligo tayo na, ligo ta.
First time din nila mga idol. Nila Calvin, tapos ni Maybe na ano. Na mga idol, enjoy na enjoy po yung mga maliliit namin mga idol.
Lang, nindot yung mga abay lang.
Hindi po yung importante, no? At least kahit pa paano, habang bata pa sila, may experience din nila yung mga ganito mga idol. Yung banding-banding ba? Tapos may trail na rin na kasama.
Oh, ang ganda mga idol. Mga hirap yung daanan mga idol ba?
Mahirap tapos sulit mga idol.
Gamay ba?
Kahit malabo siya, oh, sulit pa rin.
Hindi naman to maano mga idol.
Kasi ano siya?
Malinis naman to. Diyan sa ano to, bukid.
BM na, BM na, BM. Malinis mo ka.
Idol, ma-GG tayo niyan.
<laughs> Day day mga idol. Day day.
Calvin.
Hilak si kuya. <laughs> Yung video natin ngayon, ano, laag-laag. <laughs> Na-miss din talaga namin mga idol. Kahit pa paano, no? Sobrang tagal na. Moy, ilang taon na tayo last nakapunta dito, Moy? Mga 2 years na, no? Mga magto 2 years. Magto 2 years na po mga idol nung last na pumunta kami dito. Oh, tsaka namana din kami ni Moy Moy doon. Matagal na talaga na last na kami nakabalik dito, no? Kaya medyo ano talaga. Yung na-miss din talaga. Sige, ligo na. Ligo na lang kami mga idol.
Sing sing abay day. Ano day, sing sing abay.
Tiya, linaw. Kunya ka to, eh, babaw dito.
Di man siya magdadan doy. Awyo. Basta kuan ni kuan ni ba?
<laughs> Walang ganito sa ano mga idol, sa Talibon.
Nagkadres para
Aray! Ay, day. Guli ka na.
<laughs> Hi. Asa? Ay, punta na. Ay, nagitaod. Ay, gitaod yung baba ba? May bibim mga idol. <laughs> Nagsawsaw na.
Sawsaw sa bato.
Tani mo nang pagkasaw mo day sa bato man day. Ha? Mga idol? Ang babat-babat ko mga idol. Ha? Suso mga idol oh.
Na.
Sarap to no, adobo sa gata ba? Doon na sa bahay natin ano eh.
Pwede kong tangaran.
Unsa naman yung dayday?
Hindi ba na, day?
Unsa naman ka day?
Luyos naman ka, day. Subo.
Ninay day.
Wait, kiyo ha. Palit ra ba daw? Na, daghan na.
Jesus may ka mga idol. Iral yun yung pagka manginhasay niya. Puno natin to. Sarap to eh. Subok kaya adobo sa gata nito no.
Na, daghan oh.
Yung lasa nito parang ano lang, matabang lang ito mga idol. Pero masarap siya pag matimplahan. Yung malalaki be. Dagko-dagko ba?
Bangki pa ka kayo.
Sige, gilid lang mga idol. May mga ano din dito. Ulang ba?
Na, oo.
Tapos yung ano, kiyo.
Na. Ay, daghan.
Kaya taas be.
May gilid, may daghan. Midkid.
Ang dagko be.
Bangka-bangka.
Hi, day day.
Apil ka ba? Go pa sa'yo.
Grabe mga idol ah. Kahit napakalamig ng tubig mga idol, hutay kaya po mga idol.
Sakit na kaya.
Yung mama naman ay busy sa pangunguha ng suso.
Lamig.
Dito lang day, dito lang day. Day, diri na ka day. Sit down, dali, lingkod na lingkod. Ayaw labti na, kay lutuon na nato uli. Ah, shell no. Shell. Doon lang namin to sa bahay lutuin mga idol kasi walang mga sangkap na dala ba. Hello.
Mami. Tugnaw na.
Seryoso din may kasi ang panood mga idol. Diba na nakuha eh. <laughs> Malapit na mag isang kilo. Sudan na mga idol. Nakaligo na, nakaulam pa.
Di, ari, di, di, dapit ang kilid. Ang yabag eh, mga idol. Goko nila ko no. Bina may premyo, play premyo.
Mailan man ako kay naman nga na.
Kay Nerve kulay puti, tapos yung kay Kuyo yung kaliwang ano ay itim. Buhi lago, sige.
2, 3, go. Naman, naman, naman.
<laughs>
Bisa mabili na.
Ayaw. Wala, disqualified na Nerve. Kaya nasangit.
Ay, ko naman.
Wala, disqualified na, nasangit naman.
Ay, nga ako nila. Champion!
Ligo na kami mga idol kasi mamingwit kami dun sa ano, dam.
Bisa na iya na.
Asa na pit?
Suso. Oh. Asa yung nakuha suso mo be?
Kuha lagi.
Asa man?
Ito na. Eh, yaman na yan yo. Sakto na ni, daghan na ni. Di sakto na kayo ni.
Uni na.
Ito pa man tulong dito. Ay, sus.
Suso daghalaw.
Dagko man ko na to.
Oh my God. Suso.
Hoy, don't drink.
Pero mangita man kayo naman kay suso yo. <laughs> Suso.
Dagko mo ko to.
Lah, bisa isa na yun. Buak pa.
Bin bin. Ah, ligo na, ligo na. Kay manglakaw ta. Ha? Woo! Ha? Uy, teka, teka. Lolo.
Tala!
Hala. Hala, ayo, ayo, gulbo ta. Ayo, gulbo ta.
Sakit siya.
Okay.
Ibalik mo na nagipatay.
Yan. Yan, mga idol.
Paak mga idol. Ugat mo na daw, ugat.
Yeah. Yeah. Ito, tingnan niyo yung Tingnan niyo yung mga shirt niyo.
Dira, dira.
Tingnan niyo.
Dira.
Asa? Asa? Tingnan niyo yung mga di na mamatay may bisan pislito na may.
Kani?
Oo. Ikaw naman na sa abo. Punita, punita.
Kuha mo tayo abo.
Ginod bulsa niya.
Yeah.
Ya mo katol man.
<laughs> Asa na? Wala na. Ito mga idol, oh. Dati, takot ako dito dati mga idol kasi nadikitan na ako dati nito mga idol. Ito.
Di po na makakan.
Di man na makakuan.
Linta mga idol, oh.
Nga na na siya mo pilit na pero kato ra, di sakit.
Siya mo katol, katol man.
Kato ra.
Magdugo lagi.
Dito.
Oo.
Magto ay mo pa.
Anas kuyo mga idol, hadlok na.
Undang na ibig mga idol.
Di mga pilit. Ano na itlog mo pilit.
Makagamay ko na lagi. Na mo sa madriya.
Mo pa na may samad.
Mama ko samad.
Di mo
Ang lintang ang dagko eh. Ay.
Sira nagdugo kuya.
Bugnawa ay. Grabe yung bugnawa. Bugnawa. Murag ice lagi.
Ay na lang.
Di na be, Mika.
Dapat to mo. Ang palit ng linang konti ang ato.
Araw. Good, good. Maligo na mo kay maghinay-hinay.
Nang man lagi ra dugo.
Ayan mga idol, pauwi na kami, papunta na kami doon sa dam mga idol. Ikabit. Igib na Kuya Iboy, igib.
Igib ni Kuya Iboy, Bimbin.
Boy, dala ni pa na boy oh.
Bimbin.
Calvin. Kisa man sa ninang ibilin. Muna ibilin da. Diretso na kami mga idol.
Tikti sana ni.